Magandang hapon, ako po si Ruth Cabal. Pasadahan na natin ang mga rumaratsyadang balita dito sa Frontline Express. Bigo pa rin maaresto ng mga pulis si Pastor ApolloQuiboloy nang i-raid nila ang tatlong ari-arian nito sa Davao kaninang umaga. Higit 100 tauhan ng PNP Special Force, Special Action Force at Criminal Investigation and Detection Group o CIDG ang sumalakay sa compound ng Kingdom of Jesus Christ kaninang alas 4 ng madaling araw. Target sana nilang ihain kay Quiboloy ang arrest warrants sa kasong qualified human trafficking. Pero wala silang inabutan sa compound maliban sa mga supporter ng pastor na nagtipon sa harap ng gate. Bukod dyan, sabay ring sinalakay kanina ng mga pulis ang tinatawag na Glory Mountain at Prayer Mountain ni Quiboloy, pero wala rin silang naabutan. Abril nang mag-issue ng mga arrest warrant laban kay Quiboloy ang korte sa Davao at Pasig City. Iginiit ng Philippine Amusement and Gaming Corporation na hindi banta sa seguridad ng bansa ang mga lehitimo at lisensyadong POGO. Ayon sa PAGCOR, ang tunay na banta ay mga dayuhang hackers, scammers at mga cybercriminal. Bahagi raw ang mga ito ng sindikato na nag-ooperate ng mga illegal na POGO. Giit pa ng PAGCOR, di dapat iban ang mga POGO bukod sa nagpapasok ito ng buwis na nakakadagdag ng mahigit 5 bilyong pisong pondo sa PAGCOR nitong 2023, nagbibigay rin ito ng trabaho sa maraming Pilipino. Mali raw na ibaling ang sisi sa mga lisensyadong POGO dahil bantay sarado naman ng ahensya ang mga operasyon nito. Una nang sinabi ng ilang senador na dapat nang ideklarang national security threat ang mga POGO. Ilang resolusyon na rin ang inihain sa Kongreso para tuluyan ng ipasara ang mga ito. Sa ibang balita, binatikos ng ilang grupo at mambabatas ang kautusan ni Pangulong Bongbong Marcos na isama na ang Bagong Pilipinas hymn at pledge sa mga flag ceremony. Bukod daw kasi sa propaganda lang, mas marami pang ibang isyong dapat intindihin ang administrasyon. Nasa frontline ng balitang yan, si Brian Basa.
Yan ang bahagi ng Bagong Pilipinas hymn na panahon na ng pagbabago.
Tayo na magtulong-tulong na paunlarin ang mahal nating bayan.
Palagi ang pinatutugtog tuwing may dadaluhan ang Pangulo.
Panahon na ng pagbabago.
Iayos ang mga dapat ayusin.
Pero ngayon, hindi na lang ito sa mga aktibidad ni PBBM patutugtugin. Sa isang memorandum circular, ipinag-utos ng Office of the President na dapat na rin itong awitin sa flag ceremony ng lahat ng mga tanggapan ng gobyerno at mga paaralan. Isasama na rin ang Panata sa Bagong Pilipinas na ipabibigkas sa mga dadalo sa flag ceremony. Paraan daw ito para lalong maisabuhay ng mga Pilipino ang mga prinsipyong itinataguyod ng Administrasyong Marcos. May mga bumatikos naman sa bagong utos. Sabi ni ACT Teachers Party List Representative France Castro, mas mabuti pang tutukan na lang ng Pangulo ang iba't ibang problema sa bansa.
Makikita naman yan sa gawa eh, hindi naman sa mga kanta eh, di ba? I-resolve yung mga problema ng ating mga kababayan doon sa mababang sweldo. Ayan, pataas na naman yung rate ng unemployment, tsaka underemployment, yung pagpababa ng presyo ng mga bilihin. At ito sa West Philippine Sea.
Tutol din daw ang Teachers Dignity Coalition sa bagong kautusan dahil wala naman daw itong naitutulong.
Mukhang ginawa ito, no, para sa propaganda. Hindi kami naniniwala na yung nationalism or patriotism ay maituturo natin, no, sa ating mga anak, sa ating mga bata, no, sa pamamagitan ng mga ganitong kanta.
Tila inuulit daw ng Pangulo ang utos ng kanyang tatay na si dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. na kantahin naman ang marcha ng bagong lipunan.
Pilit na nire-recycle yung bagong lipunan. Pangalawa, pilit na pinaniniwala ang mamamayang Pilipino na meron niyang bagong Pilipinas samantalang nananatili yung bulok na kaayusan, laganap na kahirapan, corruption at iba pa.
Tingin naman ng isang political analyst.
Kumbaga man, this is his way para i-identify na, oh, pag narinig mo yan, maalala mo ko, maalala mo yung administrasyon ko. Pero there's really nothing concrete in there kung paano gagawin yung pagbabago.
Magkakaiba naman ang reaksyon ng ilan naming nakausap na ordinaryong mamamayan.
Okay naman po, yung kay Bongbong Marcos, Bagong Pilipinas. Hindi kasi parang naano, marami rin nabago ngayon eh.
Yung iba po hindi pa kabisado yung ibang kinakanta or hymn ng school tapos may dadagdag pa pong bago.
Bagong Pilipinas po, eh, ibig sabihin lang po nun, nasa bagong henerasyon na po tayo, kagaya ng Gen Z po. So, bale, For me as a estudyante po, makakatulong sa akin yon as a motivation and inspiration po.
Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News5.
Sa ibang balita, iminungkahi naman ni Senate Basic Education Committee Chair Win Gatchalian na ipagbawal ang paggamit ng cellphone at iba pang electronic devices sa oras ng klase. Kaugnay po niyan ay makakausap natin si Senator Gatchalian. Magandang hapon po sa inyo, Senator.
Good afternoon, Ruth. Magandang hapon sa ating mga televiewers.
Pakikwento lang po sa amin, ano po ba itong inyong panukala at paano kaya i-implement yan, Senator?
Actually, itong panukala nito ay marami na rin nakukuhang suporta, lalo na sa ating mga magulang. Yung mga nakakausap kong mga magulang, nakikita nila yung kaibahan ng sitwasyon ngayon kung saan yung mga bata ay laging nasa cellphone. Kahit na break na nila o kahit na dismissal na nila, ay nasa cellphone pa sila imbes na nag-aaral o nakikipaghalubilo o nakikipagkaibigan. Kaya nakita ko itong recently lang may nabasa nga akong isang artikulo sa Amerika na marami na rin mga states ang nagbaban ng cellphone sa loob ng kanilang paaralan.
So Senator, paano po ito? Gusto nyo, kasi may ibang schools naman talaga minsan hindi na pinapapasok yung cellphone or iiwan sa labas ng classroom.
Correct.
So gusto nyo parang magkaroon talaga ng parang uniform na yun na, nabatas na po talaga. At may parusa.
Tama.
Oo.
Correct. Gagawing uniform to para private and public school kasama. At ang konsepto dito ay huwag nang dalhin yung cellphone sa loob ng classroom o kung dadalhin man sa loob ng classroom, hindi gagamitin sa loob ng paaralan. Para hindi na nakaka-distract at nakakaubos ng oras ng bata na laging nasa cellphone na lang, nagso-social media, nag-games at nawawala na yung social skills ng bata. In fact, ngayon, pag iikot ka sa mga restaurant, karamihan ng mga bata, yung mga iba, musmos pa lang, nakatutok na sa cellphone nila. Imbes na nakikipag-usap sa mga magulang o sa lolo at lola. Sa school, mas grabe dahil hindi naman na-monitor ng ating mga guro yung ginagawa ng ating mga estudyante pag naka-break na at recess.
Pero yung gusto ko lang po malaman, ba't kailangan pa pong gawing batas? Kasi halimbawa, for example, in terms of penalties, paano po yan? Kasi kung pwede naman po gawing ordinansa na lang halimbawa ng mga syudad or even the DepEd, maglabas na lang po ng regulasyon.
Pwede naman, no? Pwede naman gawin to through executive action. Ang DepEd pwede nilang gawin. Alam ko ang DepEd meron ng patakaran na bawal gumamit ng cellphone sa loob ng classroom, both student and teacher. Kaya pwede naman, no, gawin through executive action. Pero mas gusto natin mas matibay pa at mas gawin batas para mas matibay at mas malawak yung sakop nito at meron din kaukulang penalty kung ang paaralan hindi mag-iimplementa ng ganitong patakaran.
Hindi naman ho kaya minsan kasi may mga insidente rin ng panghaharas, baka kung madagdagan yung mga ganyang regulations, pangharas sa mga guro, ano, sa mga estudyante, hindi ko ho kaya maging ano pa, magkagulo pa lalo sa mga ganyang issue?
Ang mga eskwelahan naman pwede gumawa sila ng sarili nilang rules and regulation. For example, kung may emergency, saan pupunta yung bata para tumawag? O kung merong yung magulang gusto nilang tawagan yung kanilang mga estudyante, pwede silang may tatawagan sila. Pwedeng gumawa ng rules and regulation ang paaralan para maging maayos yung pag-iimplementa nito. At kung meron mang mga emergencies, pwedeng meron silang procedure para rumisponde sa mga emergencies.
Kung sakali nga po, ano po ito, sa ano, elementary lang or ano po yung gusto nyong masakop na mga ano na edad ng mga estudyante?
Ang proposal natin, basic education. So, ibig sabihin kindergarten hanggang grade 12.
Isa pa po, Senator, dahil nandiyan na rin kayo, committee nga kayo ng Basic Education sa head, no? Ano po yung reaksyon nyo kaya dito sa pinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos na isama na po itong Bagong Pilipinas hymn at pledge sa mga flag ceremony?
Binasa ko itong executive order at ang nakasulat dito para ma-promote yung brand of service ng administration. At nagkaroon, natatandaan ko, mayroong isang launching, no? Inilunsad itong Bagong Pilipinas Brand of Service. At ang ibig sabihin nitong brand of service ay nakatutok sa pangangailangan ng ating mga kababayan. Hindi pahihirapan yung ating mga kababayan kung meron silang mga kahilingan o application at mabilis at episyente yung pagbibigay ng serbisyo. Para sa akin, maganda ito na ito ang brand of service ng administration. Pero importante rin na yung mga nagbibigay ng service, yung mga lingkod bayan, yung mga nagtatrabaho sa gobyerno, eh gawin rin nila ito at isabuhay rin. Iba ho kasi yung brand of service, iba yung isinasabuhay yung brand of service. Kaya nakita ko ito ay isang paraan na para laging matatandaan na mga lingkod bayan, mga civil servants, mga nagtatrabaho sa gobyerno, na ito na yung bagong brand of service, ito na yung bagong uri ng serbisyo na ipapakita natin at ibibigay natin sa ating mga kababayan. Kaya para sa akin, maganda ito na laging Natatandaan, laging binibigyan ng paalala yung ating mga lingkod bayan na ito na yung bagong direksyon pagdating sa pagbibigay ng serbisyo.
Mhm. Mm. Mhm. Huli na lang po, isa pa ulit ibang issue dahil kasama na rin namin kayo. Dito po sa investigasyon ng Senado tungkol sa POGO, alam ko nagkaroon kayo ng dare dito kay Mayor Alice Guo na magpa-DNA test. May update po ba or may abiso po ba mula sa kampo niya tungkol dito?
Wala kaming nakukuhang impormasyon kung ito ay mangyayari o hindi. Nabasa ko lang sa media na handa raw naman siyang gawin ito. Pero sa information namin galing sa Bureau of Immigration, wala na dito si Miss Lin Wenyi.
Mhm.
Bumalik na siya sa China noong May 20. At kahit na pumayag si Miss Alice Guo o si Mayor Alice Guo, hindi na magagawa ito dahil wala na yung alleged mother niya.
Mhm. Mhm. Pero sa ngayon po, ano yung gusto yung ipunto dun sa magpapatuloy pa rin po na investigasyon? Sumagot na po yung PAGCOR na hindi naman daw po sila dapat ituring ang POGO operations as a national security threat.
Ang nangyayari kasi ngayon, itong mga lisensya na binibigay ng PAGCOR ang nagiging daan o nagbubukas ng pinto para makapasok itong mga criminal syndicates, itong mga sindikato para sa ating bansa. Pag nagbigay ka ng lisensya, unli na eh. Unli na yung mga taong pwedeng pumasok dito. Basta mag-apply lang yung licensee ng mga permit at pwede na sila magdala dito ng daan-daan o libo-libong mga taong magtatrabaho sa kanila. Ang problema, kahit tanungin natin ang Bureau of Immigration, walang nag-iimbestiga kung itong mga libo-libong taong pumapasok, itong libo-libong dayuhan na pumapasok, ay may criminal records o hindi.
Mhm.
At kadalasan, dahil nga ito ay sugal o gambling, marami sa kanila may connection sa mga illegal activities o marami sa kanila mayroong mga warrant of arrest, may mga kaso sa abroad.
Mhm. Mhm.
Kaya sa madaling salita, itong lisensya na binibigay ng PAGCOR ang naging daan para dito sa mga dayuhan na pumasok sa ating bansa at naging daan para sa mga illegal at sindikato na pumasok sa ating bansa.
Mhm.
At wala rin nagche-check kung sila ay nagtatrabaho pa doon sa POGO o nakawala na.
Mm.
Kaya dito sa insidente sa Porac, makikita natin na napakadaming mga trabahador doon na palipat-lipat lang sila.
Okay. Mm.
Magtatrabaho sa Bamban, pupunta sa Porac, pupunta sa Las Piñas, pupunta sa Pasay.
Mhm.
Pare-pareho lang, lumilipat-lipat lang yung kanilang pinagtatrabahuhan.
Mhm. Okay. Maraming pong salamat kay Senator Win Gatchalian. Samantala, nauwi sa traffic at may nanuntok pa raw sa idinaos na kilos protesta ng grupong Manibela sa harap ng tanggapan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB kanina. Para sa update, makibalita tayo mula sa Quezon City, nandun si Gerard de la Peña. Gerard, naku, ano ba nangyari dyan?
Alam mo, Ruth, sa ngayon kalmado na dito sa labas ng opisina ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB dito sa Quezon City. Pero tuloy-tuloy pa rin yung programa ng grupong Manibela na kontra pa rin sa PUV Modernization Program ng pamahalaan. Bitbit ang mga placard, binalandra ng grupong Manibela ang kanilang mga jeep sa kahabaan ng East Avenue sa tapat mismo ng LTO at LTFRB kanina. Ito ay para iprotesta ang umano'y walang tigil na pananakot ng ahensya sa mga tsuper at operator na walang kooperatiba o hindi sumali sa PUV consolidation. Ayon sa grupo, binantaan sila ng LTFRB na huhulihin kung sasama sa tigil pasada. Pero giit ng mga tsuper, mas mabuti raw kung payagan na lang sila maghanap buhay, lalo't pinag-aaralan pa naman ang planong isang taong extension para sa kanila. Wala pang sagot dito ang LTFRB, pero nauna nang sinabi ng ahensya na pag-uusapan nila ngayong linggo ang mga detalye kung paano ang gagawing panghuhuli. Sa kabuuan, nasa 3,000 miyembro ng Manibela ang sumama sa rally at umukopa sa magkabilang lane ng East Avenue kanina. Bahagya pa nagkainitan kanina ng suntukin umano ng isang rallyista ang isa sa mga kasamahan natin sa media na nag-cover sa rally. Ayon kay Val Gonzales ng DZRH, pinagbintangan daw siyang bias ng taga Manibela kahit binanggit lang daw niya ang dinulot na traffic ng kilos protesta. Ruth, nakausap natin kanina si Val at sinabi niya na desidido siyang magsampa ng kaso laban sa mga miyembro ng Manibela. Wala pa namang formal na tugon dito ang Manibela. Pero alam niyo, kung makikita niyo ngayon dito sa aking likuran, medyo mabigat ang daloy ng trapiko doon sa lane ng East Avenue na papunta sa Timog Avenue. Pero yung dito naman sa lane na papunta sa Quezon Memorial Circle ay mabilis naman ang daloy ng trapiko. Ruth.
Maraming salamat, Gerard de la Peña. Marami pang aabangang balita sa pagbabalik ng Frontline Express. Magkakaroon ng big-time rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo simula bukas. Aabot hanggang 1 peso and 20 centavos ang bawas sa kada litro ng diesel, habang hanggang 1 peso and 30 centavos naman ang tapya sa kada litro ng kerosene. 60 centavos naman ang rollback sa presyo ng gasolina. Ayon sa Department of Energy, bumaba ang presyo ng langis sa pandaigdigang merkado dahil sa humihinang demand ng petrolyo sa Amerika. Narito naman ang mga balitang dapat niyong abangan sa Frontline Pilipinas. Lalaki patay matapos saksakin ng nagselos na ka-live-in sa Maynila. Lalaki sa Talisay, Cebu naman arestado matapos gilitin ang dating nobya dahil din sa selos. At empleyado sa Pampanga pinatay ang amo niyang guro dahil naman sa hindi binigay na sahod. Yan ang mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman. Ako po si Ruth Cabal. Magandang hapon.